Hello! Ayan, meron tayong babasahin na si Senator Tolentino versus Senator Koko uh, para sa V P Duterte, Duterte's impeachment. Ang sabi kasi ni ano ni ni Tolentino, uh, mas if we cannot conclude the trial before June thirtieth, twenty twenty-five, you must recognize this impeachment, impeachment case functionally dismissed by constitutional operation, and no action can be taken by the, by the twentieth Congress of the matter for lack of consti- constitutional authority. Kahit anong pilit, hindi maitatawid, lalo na kung lalabag sa saligang batas. Yun yung sabi niya. Uh, there is no provision in the nineteen eighty-seven Constitution or in the Senate Rule of Procedure impeachment trials that expressly prohibits. On the contrary, the Senate rules on the impeachment support the position that the impeach impeachment trial shall continue until the final judge, judgment, even if, even if, even if it is necessary to continue in the next Congress. O, di ba? Ang haba, no? Sabi yun ni Koko. Ito yung, ito yung mga comment ng mga ano, kasi dapat nagbabasa kayo ng mga comment ng tao, hindi yung pansariling gusto nyo lang na, na gusto nyo matuloy ito. Eh, o kung ako lang din ha, sa sarili kong opinion, gusto ko din matuloy, di ba? Kasi baka maraming mga kuma-, umiyak dyan pag, pag natuloy talaga yan. Mas maganda kasi nagbabasa kayo ng mga comment. Kasi total sa taong bayan naman kayo nagtatrabaho. Dapat iniintindi niyo yung mga komento ng tao. Hindi pare-pareho magkakaibang ang mga comment ng tao about dito. Sana nagbabasa kayo. Hindi yung pag sinabi yung nanggagalaiti kayo kasi hindi matutuloy ang impeachment. Yung iba naman okay lang din. Yung iba naman may sariling dahilan. Nakakainis yung mga nanggagalaiti dahil maitutuloy. Eh si V P Sara na nga nagsabi gusto niya nga matuloy na eh. O di ba? Ba't nanggagalaiti kayo? O eto na oh. Di natin alam, alam ang strat- strategy nila. They're both from P D P. Tolentino was once with P D P Laban and supported V P Sara on the imposition of binabalanse lang nila anong partido sila sa susunod na eleksyon. Ngayon na alam nilang tagilid ang alyansa at liberal, magsisiksikan yan uli sa P D P sa twenty twenty-eight. Kay tagal na sa Senado, di makapagsalita ng tamang desisyon ano ang tama at mali sa konstitusyon. Sa tagal nyo sa paggawa ng batas, nakasulat at interpretasyon iba-iba. Ganun kalupit kayo, puro kayo S C at pamumulitikang pahayag. Gastos lang ng bayan yung impeachment nyo, di naman gaganda buhay namin dyan. Magkaroon man ng hidwaan tayong mga Pilipino. Puro na lang kayo ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw dyan sa Senate. Try nyo naman pagtuunan ng pansin ang pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa, tapos solusyonan nyo ang bawat pagtaas ng mga bilihin. Nakakaumay na kayo sa kakaaway nyo sa politika. Nakakaumay na kayo na wala kayong alam kundi marami kayong gustong litisin, marami kayong gustong hulihin. Wala nang magawa, dapat kapakanan ng bayan, hindi bangayan, kakahiya kayo. Sinasahuran kayo pang, para magtrabaho, hindi upang lituhin ang bayan. Pag-unlad dapat ang pag-usapan, walang magawa, kundi bangayan. Ayun.
Ganun kayo. Sana nag-iisip kayo na tuwing may makikita kami sa Facebook, i-impeach siya ganito, hinuli si ganito, kinuha sa gin- si ganito. Ano ba naman kayo? Magtrabaho naman kayo. Sa, sana sa susunod na bubuka yung bibig nyo, yung magandang plano para sa Pilipinas at sa taong bayan naman. Huwag naman puro ganyan na lang. Ba't ba atat na atat kayo? Eh, gusto naman din ng tao na ma-impeach siya, na mapag-usapan yan, nang malitis siya, nang matapos na. Hindi yung, yung may narinig lang, may, may desisyon lang na, na delay. Gagalaiti kagad kayo, napaghahalataan tuloy kayo eh. Basta mag-usap-usap tayo sa twenty twenty-eight ha. Kikilalanin namin kayo lahat.